Parang canvas ng misteryo talagang langit, pinupuno ng mga kumikinang na bituin, nagliliwanag ng mga buwan at mga bulong ng dumadaang mga kometa. Sa sayaw ng mga celestial body, paminsan-minsan may lumilitaw na karakter na hindi sumusunod sa rhythm. Ang mga Unidentified Flying Objects o U F Os, o yung mga bagong tawag ng NASA, Unidentified Anomalous Phenomena. Ang mga mailap na bisita sa ating langit ay laging kinikiliti ang ating imahinasyon. Nag-uumpisa ng mga usap-usapan, diskusyon, kwentuhan, tuloy-tuloy na pagtingin sa mga bituin. Yung misteryo kasama ng ating instinct na alamin ang hindi pa natin alam ay nagpapasimula ng isang kwento na bumabalik sa ating collective consciousness every few years. Mga misteryosong object ba ito? Mga bisitang galing sa ibang dimensyon? O baka mga misunderstood pieces lang ng ordinaryong buhay natin? Pero bago pa ituloy diskusyon, make sure na hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Matagal na tayong curious sa mga weird na ilaw na dumadaan sa langit. Hindi ito basta-basta libangan lang. Dekada na to eh. Pero yung pag-link ng mga celestial apparitions na ito sa mga extraterrestrial, medyo bago lang yan. Mga seventy-five years pa lamang. Nakatali ang roots ng story na ito sa veins ng pop culture. Tinutulak pa nga ng invisible hand ng market. Dati, bulong-bulungan lang ang mga U F O stories sa mga sulok ng lipunan. Pero kalaunan, sumikat na rin sa headlines. Nakakadagdag ng thrill ang mga kwento ng mga unidentified flying objects sa benta ng newspapers at magazines nung wala pang digital age. At ngayon, panalo sa dami ng online clicks. Lumalakas lalo ang ugnayan ng media at U F O stories sa pagdaan ng panahon at parang nagtutulungan sila. Isa sa mga kwento na nagpasikat sa U F O tales ay yung The Roswell Incident na lumabas sa isang sikat na libro ni na Charles Berlitz at William L. Moore noong nineteen eighty. Tungkol ito sa di umano'y crash ng isang flying saucer at cover-up ng gobyerno sa Roswell, New Mexico thirty-three years ago. Kahit na mga downed weather balloons lang palang evidence, nabuhay ulit ang interest sa U F O. Hinila ang imagination ng publiko sa isang cosmic mystery. Nagkaroon pa nga ng dagdag na fuel ang kwento sa dami ng U F O themed T V shows, films at mga kunwaring documentaries. Bawat isa nagdadagdag sa lumalagong alamat. Parang ilog ang U F O stories, umaagos depende sa interest ng tao at pampasigla ng market. Sa mga polls na ginawa sa loob ng thirty years, nag-fluctuate pero matibay pa rin ang paniniwala ng mga Amerikano. May twenty-five percent hanggang fifty percent sa kanila ay inclined na maniwala na may mga U F Os na talagang spacecraft ng aliens. Ngayon, yung paniniwala na to, narinig sa mahigit one hundred million adults sa U S na parang may cosmic neighbors tayo na bumibisita paminsan-minsan dito sa Earth.
Yung mga U F Os o Unidentified Anomalous Phenomena na tawag ng NASA ay hindi lang tungkol sa hindi maipaliwanag na bagay sa langit, kundi malaki rin ang parte ng human psyche dito. Karamihan sa mga naniniwala sa U F O, hindi naman talaga sila nakakakita. Nadala lang sila ng mga creepy pictures at videos na nakita nila sa online at sa media. Hindi lang extraterrestrial ang usapan dito. Parang salamin ito na nagpapakita kung anong tingin natin, mali nating akala at yung gusto nating malaman yung sagot. Yung drive natin na ma-figure out yung mga bagay-bagay, ito yung nagtutulak sa atin sa U F O stories. Kahit yung may hinang ebidensya, mga ilusyon ay pwedeng maging big deal na proof kung sakto sa paniniwala natin. Halimbawa na lamang, yung two thousand seventeen Navy video kung saan yung parang cylindrical aircraft ay kumikilos ng hindi pangkaraniwan. Pero sinira ni Mick West, isang science writer, yung alien spacecraft theory. Sabi niya na yung weird movements ay dahil lamang sa camera at common misconceptions. Pati yung recent claim sa isang ex-intelligence officer na may hawak daw ang U S government ng mga crash alien spacecraft at aliens, pinabulaanan din ni West. Narinig lang daw yun ng mga trusted people at kunento rin. Isang shaky foundation at hindi tumatagal sa logical analysis. Hindi lang mga ordinaryong tao ang nagkakamali. Kahit mga eksperto pwedeng matrap sa maling pag-intindi, lalo na kapag bago yung territory. Yung mga encounters sa unfamiliar images sa weird conditions ay pwedeng magdulot ng misjudgments na lalong pinapakomplikado ng social influence. Yung power of suggestions, lalo na galing sa may matataas na status o maraming tao, ay malaki ang impact sa perceptions natin. Perfect setting para sa paglago ng U F O beliefs. Ang psychological at social landscape na ito ay mahalagang parte ng U F O narrative. Nagpapakita to na ang paghahanap natin sa extraterrestrial encounters ay trip din sa loob ng ating utak, pati na rin sa pag-explore ng cosmic unknown. Ang complex nature ng U F O beliefs ay hindi lang sa paghahanap sa alien life. Refleksyon nito kung ano tayo, mga takot natin, desires, at yung endless pursuit sa unknown. Hindi lang basta-basta mga personal na paniniwala ang kwento ng U F O. Sobrang lakas ng impact ng social networks dito na nagpapalakas ng cycle ng pagkalat ng info at nagpapatibay ng paniniwala. Sa panahon ngayon, may point yung pics or it didn't happen. Marami kasing malalabong pics at videos ng U F O na sinishare at nagva-viral na sa social media. Ang style ng pagkalat ng information na ito na nagpapasa-pasa ng content mula tao papunta sa isa pa ay nagbibigay daan para sa mga kwento ng U F O na makapasok sa collective consciousness natin.
Sa kabilang banda, may top-down diffusion din, kung saan ang info ay unti-unting bumababa mula sa mga centralized agents o organizations. Malaki ang role ng military, mga sikat na tao tulad ng U S senators at major media outlets sa pag-push ng U F O stories. Ang pag-endorse nila o kahit pag-acknowledge lang ng mga U F O phenomena ay nagbibigay ng semblance of credibility na lalong nagpapahook ng publiko at nagpapalago sa U F O discourse. Ang intricate play ng bottom-up at top-down diffusion ay nagpapaikot ng self-reinforcing loops. Yung portrayal ng mass media sa U F O content ay nag-i-spark ng worldwide interest. Nag-encourage ng maraming tao na mag-aim ng cameras nila sa kalangitan, umaasang mahagip yung elusive unknown. Yung mga sumunod na hindi gaanong documented U F O pictures at videos na napupunta sa social media ay nagiging viral phenomena na eventually nakakakuha ng atensyon ng mainstream media outlets. Nagpapatuloy ang cycle na to ng mga whistleblowers periodically lumalabas na nagdadagdag lang ng fuel sa fire na may mga claims nga ng secret evidence. Yung social diffusion process na ito combined with the dramatic flair ng claims ng whistleblowers ay gumagawa ng fertile ground para sa paglago ng U F O beliefs. Walang kinalaman kung may factual basis man o wala. Ang social echo na ito ay malaki ang tulong para magpatuloy ang allure at mystery ng U F O. Hina-highlight ang collective aspect ng U F O beliefs na nagbabago naman ng individual curiosities sa isang widespread societal phenomena. Sa ganitong perspective, yung U F O narrative ay nagtatranscend sa individual belief, nagiging isang social echo na umaalingawngaw sa mga corridors ng public discourse. Patuloy na nagpapakain sa ating insatiable curiosity tungkol sa unknown. Ang enigmatic aura ng mga U F O ay sobrang layo sa empirical rigor ng scientific community, kaya may malaking gap sa pagitan ng popular beliefs at ng scientific consensus. Kahit maingay ang usapan sa U F O sightings at encounters with aliens, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho ng mga scientists para alamin ang mga lihim ng cosmos, pero iba na ang daan nila. Ang mga scientist at researcher na nagtatrabaho sa SETI, grabe ang effort nila para makakita ng signs ng extraterrestrial life. Hindi tulad ng whimsical charm ng U F O sightings. Itong mga scientific works nila, nakatayo ito sa matibay na empirical methodologies na ang goal ay alamin kung tayo nga lang ba ang nag-iisa sa universe. Ang pagkakasalungat ng scientific skepticism at popular U F O beliefs ay nagpapakita ng isang malaking tema sa society, yung gap sa pagitan ng evidence-based understanding at speculative beliefs. Habang naghihintay ang scientific community ng concrete evidence bago sila maglabas ng statements tungkol sa extraterrestrial life, marami pa rin sa society ang hook sa enigmatic idea ng U F Os at alien encounters.
Yung sikat na sinabi ng astronomer na si Carl Sagan na the universe is a pretty big place. If it's just us, seems like an awful waste of space. Nag-highlight ito sa deep curiosity na nagtutulak sa scientific inquiry at popular U F O beliefs. Pero yung pagkakaiba sa approach, yung pagsusuri base sa facts versus sa haka-haka, ay naghahati sa boundary sa pagitan ng scientific inquiry at popular interest. Ang usapan sa U F Os na puno ng skepticism at curiosity ay sumasalamin sa mas malaking kwento ng curiosity ng tao at sa patuloy nating pagsisikap na ma-decipher ang unknown. Ang scientific dissonance tungkol sa U F O beliefs ay nagpapakita ng mas malawak na societal narrative na nagre-reflect ng complicated mix ng curiosity ng tao, beliefs at relentless pursuit para maintindihan kung ano ang nasa labas ng ating horizon. Yung ongoing discussion tungkol sa U F Os at chance ng encounter sa mga aliens ay super interesting part ng human culture. Ang narrative ay hindi lang basta tungkol sa mga bagay na hindi ma-identify sa langit kundi sa mas malalim pa. Ito ay deeper exploration sa ating existential curiosity at sa limitless realms ng possibility. Kaya nga nang sabi ni Carl Sagan, ang universe ay sobrang laki. Maraming mysteries pa ang naghihintay na ma-unravel. Ang kwento sa paligid ng U F Os ay patunay ng ating desire na mag-dive sa unknown para maintindihan natin yung mga unexplained at pag-isipan ng mabuti ang cosmic theater na nasa labas ng mundo natin. Kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content. Pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.